So ayan, magandang umaga. Meron tayo ulit dito align. Ah, napakabigat ang manobela. Napakabigat yung manobela. Pero yung sukat nitong gulong, sukat ng gulong dito at sukat dun sa likod ay parehas. Parehas sila ng sukat. Pero bakit mabigat ang manobela? Ito rin kanya sa likod, itong centering. Centering dito at centering din sa may side wheel ay parehas din. So wala tayong problema doon. Ang nakita natin na kaya mabigat yung manobela, ito. Mas mababa itong harapan. Ito, mas mababa yung harapan. Meron kasi tayong shock. Kung nakikita nyo to, ito. Kung nakikita nyo tong telescopic na to, iba-iba yung tigas nito. Iba-iba yung tigas. Merong malambot, merong matigas. Merong mas malakas yung uh, spring na ginamit. So, nung inalay nito siguro ay maganda yung tayo nitong itong unit. Maganda yung tayo niya. Ngayon, hindi naman nila kinompress ito nung inalign. Siguro nung kinabit, nakaangat ito. Nakapull ng adjust pataas yung yung spring ng telescopic natin. So, ang nangyari, nung nakabit na nila, yung bigat nitong unit, bumagsak na. Bumagsak na rin ito. So, kapag na, nakargahan na siya, diretsong pababa na talaga siya. Talagang pabulusok siya. So, yun yung nakita nating uh, dahilan ng pagbigat nito. Ayusin natin yung tayo kasi yun nga pangit. Ayan. Sa spring wala tayong problema. Maganda yung spring na ginamit. So yun. Yun yung nakita natin dito. At ito naman, kung nakikita nyo to, itong alambre na to. Ito nilagay ko na to. Nilagay na natin. Ito, ang gamit nito, kinompress na natin itong telescopic. Para kapag nabigatan, yan na yung taas ng telescopic. Yan na yung pwersa ng telescopic. So,